Ayan guys, mag-unboxing tayo na dumating ang ating parcel na SHEIN. Ayan. Dineliver kagabi ng GNT. Ayan guys. Ito guys yung mga order ko. Hindi ko alam kung exact na order ang dumating. Ayan na guys, mag-unboxing na tayo. Ayan guys. Ito for kids. Ayan, pambata po siya. Ayan. Malamang tuwang-tuwa na naman yung mga apo ko. Ayan. Para po ito sa mga apo ko sana. Dalawa na kasi guys yung apo ko. Babae, 4 years old at saka 1 years old na boy. Ayan, sa panganay ko at saka sa pangalawa kong anak. Ayan guys. Ito guys, parang hindi ako satisfied sa na-order ko ito. Ayan. Ayan, parang ano lang siya. Parang guma lang pala. Ayan. Hindi siya maganda. Kala ko guys yung design, dahil design niya maganda. Pero napakagaan po siya guys. So ayan o. Ayan, guma siya. Hindi ako satisfied nang nakita ko. Ayan. Pero wala na tayong magawa dahil nandyan na. Pwede naman pambahay. Pangbundok, okay lang. At least nalaman natin next time. Hindi na natin orderin. Ayan guys. Ito. Ito para to siya sa ano siya, yung henna. Meron kasi akong guys yung henna, yung pang tattoos na para sa mga Muslim. Nilagyan ko siya na, binilang ko siya <clears throat> ng ink. Ito. Ayan. Ayan. Maganda naman siguro, kaso hindi pa natin na i-try na ilabas isa-isa. Binibilang ko pa lang. Ito.
Ayan guys. Dati naman ako guys umorder sa SHEIN. Maganda naman yung iba. Yung iba naman, hindi ako satisfied sa mga clothes nila. Ayan. Ayan guys, yung ating parcel. Ayan, tumambak na. Isa lang guys, ito. Yan na natin. Ayan. Wow. Ay, maliit na. Maliit na to siguro for 1 years old. Ayan. Nako. Ayan. Maganda yung short niya. Makapal. Pero yung size, 12 to 18 months. Tingnan na lang natin kung kasya pa ba to sa apo ko. Kasi 1 years old yung apo ko. Siguro kasya pa naman. Maganda guys yung tela. Ayan. Ayan. Terno po siya. Ito naman sa aking apo na mahilig mag-TikTok. Ayan. Wow. Nice. Ayan. Ito maganda siya guys. Ayan. Ayan. Maganda yung tela niya. Ito yung kanyang belt siguro. Ayan. Nabadyo SHEIN. In-order ko po si Toto, ay no. Awe. Hindi ko bang sarang pito po si Toto, awe. 12 to 18 months, iye, ano nin, size nin. Bupag pa yun. Inin po si Mira. Ay, kabito po si Mira. Oh, listin. Oo, inin, malisin na. Ate, oh. Ang kanikunawag. 6 years old.
Inin pu si Toto na, astag. Hindi yan ko. Kuya lang ito. Ano, susi. Tiya' may hu diki'. 12 months? 1 year. Na. Tiya' pu si Toto in hatu palpak. Inin, 4 years old pu si Toto, hatu itu ni sarang. Inin mahāpin. Eh? T-shirt duk short. Ah? Short nen. 110 be hati itu, 110, size 110 sarang. Iye be. Iye be 110, 110 takite no, pu si Bibi, pu si Almira in anu, tagna' 110 iyu. Pinabo'okun. Ni, <laughs> cute. Ay. 18 months. 18 months, 2 years. 2 years. Tekka bi itu dibuhi'. Ni, pu Almira. Pu Almira. Pu Almira. Dress. Duk saroknen, duk beltnen. Duk saroknen. Saka yung belt.
O, tiya pe. 6 years old. Belt. Belt nin. Belt. Is. Yan po si Toto. Ah, po si Toto. Tiya' bi arak ni diki', astagfirullah. Size 12 to 18 months. Ilang taon duk tenga', astag. 1 years, <coughs> 1 and a half na. O, inin pu si Mira. 6 years old. Sa' me' arak diki', sa' me' aku sarang inin pu si Mira. 6 years old, ano nen? Size. Na, tiya' bi hati, astagfirullah, nawaitu duwe. Inin, anu, long taha' anu nen. SHEIN. Na, astag. Pu si Toto.
Dok. <coughs> Kajari bito ni leggings, leggings. Ano ko to si Tata? Na, di. Arak diki. 9 to 12 months, 1 years old. Astag.